Okay guys, nakarating na ako rito sa bayan ng Panay. Panay Capiz, dito tayo naglalakad-lakad muna. Ayan. Dati dito ako nagtatrabaho mga guys, bago ako pumunta ng Manila. Dito ako nagtatrabaho dati. Ayan. Yan yung simbahan na lumang simbahan na maganda.
Vlogger.
Ayan, makita mo na sa PAPA LON Vlogs. <laughs> Ay mga guys, ito yung PAPA LON Vlogs.
Ha?
PAPA LON Vlogs.
Papalon?
Oo. Ari, okay lang kayo, wala ko sticker. Ubos na ako sticker.
PAPA LON Vlog.
Oo.
Okay. Shout out.
Oo, shout out.
Papalon.
Ano lang yung mga kuno. Eh, salamat. Ay mga guys, sa tagal ng panahon din, nakabalik naman ako rito sa Panay Capiz. Ayan, pakita ko sa inyo yung aking dating tinatrabawan dito. Yung ginawa ko. Yan o, napakagandang plaza din sa Panay. Ito yung Panay. O yan, mga decoration nila, oh, yung mga parol. Ayan. Ito dati guys, ito ako nagtrabaho nito, gumawa ng mga kwan dito dati guys. Ayan. Yung mga design, ako dati gumagawa dyan. Ay, siyempre wala na tayo dyan. Wala na tayo, hindi na tayo nagtatrabaho dito. Kaya, ayan o, kita yung mga guys, ang ganda ng mga kwan dito sa Panay. Ayan. Dito dati ako ito yung mga ginawa ko dati, ang mga design, ayan.
Ito yung may mga Christmas village pa rin sila dito. Napakaganda rito pag sa gabi kayo na namamasyal dito sa bayan ng Panay. Ayan. Isa rin to sa pinakamaraming bilihan ng mga seafoods. Napakarami din dito. Dati walang ganito. Walang mga store, pero ngayon ang gaganda na oh. Ang laki ng pagbabago rito kasi dati nung gumagawa ako dito, hindi ganito. Ayan. Dito naman nakarating, naglakad-lakad naman dito si Papa Lon sa bayan sang Panay. Ayan, napakaganda. Hanggang doon palang Christmas village nila. Ayan, ito pa rin yung mga ginawa namin, mga Christmas tree na malalaki. Ayan. Ayan yung mga simbahan na sinauna pa dati ng mga panahon sa pasang mga Kastila. Ayan. Ayan mga guys. Sa ngayon na tahimik na rin dito. Ayan, dyan kami dati gumagawa dyan sa cover court. Ngayon, nabalikan ko na rin yung aking pinagtatrabahuan dati. Ayan. Ayan yung cover court na maganda. Sa ngayon, ewan, hindi ko alam kung may sarado. Ayan. Napakaganda yan dyan guys. Dito naman, ito yung kanilang public market dito. Ayan, ito. Dati puro burak dito dati. Ngayon, wala na, malinis na. Ito yung kanilang public market. Maliit lang yung public market dito mga guys. Ayan lang siya. Tawid tayo dito. Kasi dito yung bahay ng aking amo dati. Ayan, gala-gala muna tayo dito sa public market. Maganda rito, magala-gala. Ayan. Ayan lang yung public market, yung kulay orange. Napakaganda rin dito. Ito yung mga ano, yung mga bilihin. Ayan.
Ayan. Ito guys, ha. Ito, napakaganda. Simple lang siya pero maganda. Kasi dati, dito ako dati nagtatrabaho. Kaya alam na alam ko. Ayan, yung mga isda dito. Ayan, oh. Mga tahong, oh. Ayan. Saka uso pa rin dito yung mga gulayin. Ayan. Ayan, yung mga, ano, may mga sari-sari din paninda dito. Ayan. Ito guys, yung kalimbawa nito ay ang bayan sang Bay. Ganito siya. Ang sa looban. Ayan, may mga gulayan din dito. Dito guys, itong lugar to, pakita ko sa inyo to. Itong lugar naman to ay papunta naman Pawa. Ayan, dito kami dumadaan dati. Ay papuntang Pawa na yan dyan. Nandyan din yung mga bilihan ng mga talaba. Ang dami din dyan mga bilihan sa mga talaba. Pagpapunta kayo doon. Ito kasi public market lang sa Panay. Ayan o. Panay Trade Center. Okay, dito naman tayo sa kabila. Okay, guys, galing tayo doon sa public market. Dito, balik tayo dito sa may simbahan sang Panay. Ayan, pakita natin muna sa inyo bago tayo umuwi ng bahay. Pero malayo din dito yung bahay namin, guys. Ibang bayan kasi ito. Ayan, oh. Yung mga kanila dito. Yung mga bilin, ayan, yung mga Christmas light din nila dito. Ayan, napakaganda, oh. Ayan. Ito yung simbahan, napakaluma. Ay, mga guys, ang ganda talaga, oh. Masarap mamasyal dito pag sa gabi. Kasi kitang-kita mo talaga yung view sang simbahan saka yung municipal dito. Napakaganda. Iyan si Mayor Vic Bermejo. Ayan. Napakagandang plaza. Cute siya, mga guys, ayan.
Ayan mga guys, oh. Ayan, ganda ng mga kubo-kubo dito. Ayan, pag diniretso nyo lang kasi guys, papuntang Pontevedra, doon sa mga bilihan din ng mga king crab. Ito naman, pag diniretso nyo to, papuntang Roxas City. Ayan. Okay guys, putulin ko na to. Sa lahat ng mga subscriber ko, maraming salamat sa inyo. Ingat po kayo at God bless. Hanggang dito lang muna. Bye-bye!